Ngayon po, so, tatawagin po natin si Mayor Teklits, Mayor Jali. At meron po siyang bisita, hinahanap po siya. Gusto daw pong mamit niya yung si Teklito. Be! Be! Ay, ang layo ni Teklito. Akalain niyo po, nagkaroon po ako ng asawa na mayor na ngayon. Akalain mo, hinahanap si mayor. Sabi ko, hindi siya mayor talaga. Taga ano raw siya, taga Tarlac.
Malayo naman.
Ay, hindi ko nga alam. Akalain mo, kagabi lang inilabas yung video na yan.
Hinahanap.
O bakit ngayon may huma, tinatawag ka ng mayor?
Ganon?
Oo, <laughs> natutuwa nga ako. Nagkaasawa ako ng mayor. <laughs>
Baka humihingi ng ayuda yan, sabihin mo, nasa office. Ano ba sinabi mo, nandun ko?
Sabi ko, nasa ilalim ng balag.
Eh, wala, nasabi mo na, di, kailangan puntahan natin yan. Eh. Kailangan aksyonan natin kung ano yung gusto niya. Baka may maitulong tayo. Bilang mayor, siyempre, kailangan yan. Uh, bigyan natin ng ano yung ano, pangailangan ng ating kababayan. Kaya lang sandali, Tarlac siya.
Oo.
Hindi ko nasakop yun.
Tarlac. Tinanong ko naman siya, taga Tarlac daw siya.
Ay sabihin ko, hindi ko sakop.
Kaso hindi ko naman siya na-video kanina. Eh, ikaw, i-video ko na lang kayo kapag ando ka na.
Hindi ko, hindi ko, parang yatang hindi ko nasakop yun. Sabihin mo, Candaba lang yung, hanggang Candaba lang ako. Mga kajali.
Ay, mga kadya, mga kajali, si Teklito po ah.
Ay, siyempre muna, sandali lang. Sandali lang, be. Gusto ko muna binab... Batiin ko muna na magandang medyo mainit na na umaga, mga kajali.
Ah.
Ganyan katulad ang mga kajali ko sa mga ampalaya ko. Kung gaano ko ito inaalagaan, ganun ko po kayo alagaan. Napaka, tingnan mo naman, napakakinis niyan, mga kajali.
Uh-huh.
Sariwang-sariwa po yung mga dahon niyan. Kaya,
Silipin ko nga sa ilalim, pasilip.
kung hahalin tulad, mga ganyan po ako magmahal. Oh. Oh. Ang lalaki ng mga bunga niyan, halos mga maliliit pa iba niyan.
Kailan pa pipitas?
Uh, tomorrow morning, bukas.
Ah. Oy, pumunta ka muna doon at ano mo muna yung bisita natin.
Ay, kailangan. O, sige.
Parang hindi ako makapaniwala pa na may pupunta na sa atin na ganyan. Kagabi lang inilabas yung ano, yung pagiging mayor mo kung hindi ka pa nag-anak ng kasal.
Subscriber ba?
Sabi, hindi ko alam.
Ay, sa bagay, hindi niya mapapanood yun, hindi siya subscriber.
Oo, kasi pagdating niya, nandyan daw ba si Mayor?
Oh.
Mayor Jali, sabi.
Bigyan natin ng kamatis.
O sige, sige.
May ampalaya ka pa doon, di ba?
Meron pa.
Kasi hindi natin maibibigay ito kasi bagong spray.
Oo.
Oh.
Bawal, bawal. Meron akong ampalaya doon.
Siyempre, mga kajali ko, ayaw ko magtae. At saka, siyempre, gusto ko mababuhay.
Oo. Sige, sige. Harapin mo muna yung ating kababayan. Kalahin mo, sinundo pa kita dito sa ilalim ng ampalaya.
Sandali ba?
Hinihingal ako.
Kinakabahan ako.
<laughs> Bakit?
O, kasi galing pa itong Tarlac.
Sige na, pat, ay, ano ka na. Harapin mo na.
Pinagkape niyo na?
Ha? Pinagkape? Ayaw niya magkape kasi katatapos lang daw nila kumain.
Ay, siyempre, parang naman.
Ay, nako, may bisita na kami dito sa Promise Land. Ano pa hanap? Sino pa hanap nila?
Mayor po, andyan po ba?
Ay, na. Be! Be! <laughs> Mayor daw!
Mayor!
Okay.
Na, nalibot po ako dito eh, naghahanap, nanghihingi ako ng ayuda.
Abay, tigasan ako kayo.
Sa Tarlac po.
Abay, hindi mo na ako sakop yung Tarlac.
Eh, alam ko po kahit na saan lugar eh, tinutulungan nyo.
Eh, parang alam niyo mabait si Mayor ng Candaba.
Opo. Alam na alam ko.
Abay, kanina, mga kajali, kanina kasi, hindi po ito naka-vlog. Aba, sabi ko, i-contact mo nga ka ako, bakit hindi ka ako eh, tiga Candaba eh, humihingi ng ayuda.
Eh, siyempre, alam naman namin, mabait si Mayor.
Ako kanina nakamas, eh, kilala ko na yung mukha eh.
Oh.
Eh, sabi ko eh, ta, napanood niya pala yung, ano ko, yung video ko, mga kajali. Eh, siguro, abay, mayaman na akong tignan siguro sa video. Abay, kahit na galing ng Tarlac, at tingnan niyo sumugod dito, kay Mayor.
Oh, na, dumayo, dumayo kay Mayor.
Oh, ano ho ba mapaglilingkod doon ni Mayor?
Eh, nanghihingi nga ng ayuda.
Ah, akala ko, akala ko eh, sira, baka may sira din kayong karsada.
Eh, ang layo-layo ko.
Baka, baka nalindol din yan.
Nasira yung ano, yung dinadaanan.
Hmm. Eh, mukha ho kayong mayaman, hindi naman ho kayo pwede, parang hindi kayo katulong-tulong.
Eh, hindi po, siyempre nakasalamin lang ako, nagsunglass lang ako, ma masakit sa mata.
Hmm. Ayan, hindi po naman iba sa amin. Kaya siguro napasugod kay Mayor Jali. Ah.
Eh, Mayor!
Eh baka eh, umingi, umingi, umihingi ho kayo ng ayuda, baka hindi man lang ho kayo nakasubscribe niyan.
Ano, Mayor? Aba, bakit hindi?
Ay sa bagay, hindi niya mapapanood kung hindi siya nakasubscribe.
Oh, siyempre.
Ah.
Ito po kasi follower po ni Techram. Eh siguro nadama yung video ko.
Ah, oh.
Tama napanood mo, pero patunayan mo nakasubscribe ka. Eh tignan ko.
Meron. Lobat ako eh.
Ay, ano, may para-paraan lang, ano?
Hindi, nalobat na.
Abay, abay may ano naman dyan ah.
Siyempre, huwag nalobat.
Pwede mo siyang ano, i-charge mo nga para ano.
Oo.
May ebidensya.
Ah.
Kung uh, makikita ko nakasubscribe siya, mayroon siyang,
Mm. Lahat ng anak ko, paparok pa yun sa'yo.
kung magkakaisang kamatis, kilong kamatis ka, at saka napakaberding ng palaya.
Oo. Kaya, nagkaayo ba ako, palaya?
Alam ko naman eh, parang ang tututuhanin ko ng mayor na yata ako ah. Wala ko ba si, ano ko doon, si Uga nakita, si Tatang.
Ah. Ay, umalis. Pumunta ng barangay. Kasama si Mama.
Content lang ho yung pagka-mayor ko, baka naman ay tututuhanin niya.
Mayor! Baka siguro si Mayor, no?
Oh.
Sasal.
Ayan mga kajali, may bumisita po na napakalayo po sa um, ha?
Kumillas na pastarla. Kumillas na pastarla.
Okay.
Kumillas, kumillas na pastarla.
Pumillas. Pumillas. Ayun, galing pa ho ng Pumillas. Eh, lagpas pa ho na itong Tarlac. Kaya yung mga tiga-Tarlac dyan, shout out. Ano ho ba? Ano ho ba talagang ano, pang, ano, ang inyo pong ano, pakay po kay, kay, kay Kajali?
Eh, wala ka naman pera, pera sana, wala ka naman pera.
Ayun, buti naman po, alam nyo.
Natawa si.
Hmm.
Ba, ba, kaya yari mo palang daw magbenta ng ampalaya eh.
Oo, ay, ay pa ho yung paktura ho, madam.
Wala pa si bayan.
Yan, galing pa ho ng Comillas, mga Kajali. Ah, nakapag-subscribe siya. Gusto niya pong, gusto niya pong makuha po yung kanyang premyo na isang kilong kamatis.
Oo.
Mm. Kaya naman po, pamimitas po natin siya ng kamatis. Parang tumataba yung puso ko pag may binibisita ako ah.
Dadalhin ko isang, isang, isang truck na na taga Umigas dito.
Ano dadalhin? Ba't dadalhin niyo?
Papasyal sila sa'yo.
Ay, eh, bakit? Bakit yun? Unsubscribe na lang ho kayo.
Marami ka maglagat sa palaya.
Akala ko naman, eh, isi-share mo yung, ano ko, yung vlog.
Oo, si Sir. Sir, sir ko ah.
Ah, iyon.
Lahat ng kaibigan ko, lahat ng mga anak ko, mga kapatid ko.
Ayun po, yun. Eh, eh, pagka ganun, pwede po yun. Pero po yung akutin nyo yung mga kamag-anak niyo, taga-barangay niyo, dalhin dito sa akin.
Patay si ano.
Patay yung dalawang baka na naman dun.
Wala akong pagbibili, no? Pagka ano na ho, pagka yung marami na ho akong mga nakurakot sa pagka-mayor, ako na ho mismo yung mag-iimbita sa inyo.
Pag sikat na, sikat ka na. Oo. Mm-mm.
Napakaganda po sa pakiramdam mga kajali. Yan. Sa Comillas pa ho ito galing, ha? Lagpas pa ho na itong Tarlac. Oh. Ganyan po tayo sinusuportahan. Gusto lang po ako makita ng personal. Oh. Kayo ho ba napapugian po sa akin?
Kagwapo pala ni Mayor.
Oh. Eh, may kasama ho tawa. Ay.
Ay, hindi. <laughs> Natatawa ko sa'yo.
Kayo ba natatawa o, seri o kayo nagsasabi ng totoo?
Basta gwapo si Mayor.
Kaya mga kajali, yan. Ah, nagpapasalamat po ako sa bisita po natin. Ayan, ah, napatunayan po ng na inyong kajali na ano, ganun po na ano yung ba yung ano yung kahit na malayo pinuntahan po tayo. Parang napakasarap po sa feelings. Kaya iba ho yung sa comment, iba ho yung may pumasyal. Para ba may impact po talaga. Kaya ayun. Kaya yung kajali, salamat po. Kaya sa susunod, pasyal din po kayo dito. Pwede, welcome po kayo dito sa Promised Land. Ayan.
Ito po, andito ako kay Mayor.
Hmm.
Namasyal po ako sa kanya. Ngayon, ito po, binibigyan po niya ako ng ano, ampalaya at saka kamatis.
Ah, subscriber naman po siya, kaya may karapatan po siya na kunin yung kanyang premyo. Kaya kahit hindi po siya yung nangungunang subscriber ko. Kaya wala po yan sa una-una, wala po yan sa huli-huli. Ang inyong lingkod, pantay-pantay po ang pagmamahal ko sa inyo. Kaya siya po'y uuwi na. At paalam ka, siyempre, sa mga kajali.
Alis na po ako. Uwi na ng Tarlac, Lapas Tarlac.
Oh. Yung kay Techram pa, ano yung kay Techram pa, alam ko na nun na ngayon.
Sama. Oo. Eh, dati po kay Tek, ay kay Boss Techram.
Hmm.
Kasama ko na sila.
Pero kalayo ng ano ha, Tarlac, lampas po ng Tarlac. Ganun nyo ko, gusto bang mamit?
No, siyempre.
Ito yung ano, ah, ipa-vlog ko na rin yung ano para naman eh, mapatunayan na yung lingkod na si Kajali. Hindi po to, hindi peke yung aking premyo ha. Ma Ma'am Erin, oh, matatanggap nyo na ho yung inyong premyo.
Kinikilo ko na ho yan, isang kilo na ho yan ha.
Thank you.
Alaw na ho, alaw ang bawas yan ha. Ayan. Isang kilo yan.
Kilo.
Eh, ere po. Ere po yung ampalaya. Pagdamutan nyo na ho yung ampalaya.
Maraming salamat po, Mayor.
Yung ah. Pero itong ampalaya na ho na to, hindi po to, ma, hindi po ano to, yung, yung mapait. Matamis po yan.
Matamis ito. Matamis na ampalaya dahil matamis ang pagmamahal ni Mayor.
Oo. Ayan.
Oo. Salamat, Mayor.
Balik ko kayo pa kayong ano, isang million subscriber na ako ha.
Oo, babalik ako. Ma kaban na nun.
Eh, yan, kasalukuyan ngayon, ito pa lang ho yung kaya ko.
Oo. Salamat, maraming salamat, Mayor.
Thank you po.
Alis.